Kumusta kayong lahat? Eh, ako po ay nandito sa Israel for twenty-seven years. Yang magre-react lang po ako sa sinabi ni Claire Castro na sana ay maging mahinahon ta tayong mga O F W sa mga gantong issues kasi ginagawa lang daw ng gobyerno ang batas, sinusunod lang nila, parang ganon. Eh ano kayang batas ang sinunod nila? Sinunod nila ang batas ng mga bangag. Diba? Ito po yung sinasabi ko, pakinggan po natin.
Of course, mas gugustuhin po natin na maging mahinahon ang bawat ah, Pilipino sa ganitong klaseng issue. Sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ng gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. At may mga Pilipino rin naman po na nagreklamo, nag-file ng complaint laban sa dating Pangulong Duterte.
Ang pamahalaan ng ating uh, gobyerno ay tumutupad lamang sa batas.
Sana'y maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan, no, ang uh, anumang pwedeng ah, kahinatnan ng kanilang gagawin.
Anong batas na pinagsasasabi nila? Eh, hinuli nga nila si Tatay Digong nang wala man lang warrant. Basta pinilit isakay, hinila pa yung abogado.
Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at ah, hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaaring ipadala sa mga pamilya nila, hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga, pa- mga pamilya.
Humihingi siya ng may gamot, wala nga pinadala eh. Paano naging patas yung mga bangag kayo? Mga Pilipino rin daw na nagreklamo, eh bakit hindi iniharap?
So sana po ay maging mahinahon tayo sa ganitong mga klaseng issues.
Eh, niwarat niya, wala pinakita eh. Yung mga Pilipino pa kaya, talagang magaling silang magpaikot, no? Kaya mag-isip-isip na po tayong lahat na wag na pong iboto ang mga B B M, yung mga mga kaka, mga makakaliwa. Patas daw tayo sa ating mga pananaw ng maibsan. Anong maibsan? Ano yun, nilaban lang? Maibsan ba nilaban? Hindi naman, di ba? Teka lang.
Uh, kahinatnan ng kanilang gagawin. Pero siyempre,
Eh, yung daw kahihinatnan ng ating mga gagawin na zero remittance. Ibalik nyo si Tatay Digong kung ayaw nyo na zero remittance ang mga O F W mula March twenty-eight hanggang April four, yun lang. Bring back Tatay Digong home. Ari daw maapektuhan. Kung hindi tayo magre-remit, di natin maapektuhan ang ekonomiya, ang ating mga pamilya. Is okay lang naman ang ating mga pamilya, wag niyang isipin ang isipin niya yung mga pinagsasasabi niya. Dapat bumalik siya sa grade one kasi parang nandaya lang siya kaya siya nakapasa para maging abogado, yun lang yun, di ba? Mga ka-D D S.